Ang sinasabi niya, rest assured, what is important is there must be a plan made up by everyone here in this room before we leave.
Isinagawa sa lalawigan ng Pampanga ang Joint NDRRMC at RDRRMC 3 Emergency Meeting kaugnay sa naitalang insidente ng oil spill sa probinsya ng Bataan. Pinangunahan ni DILG Secretary Benjamin Abalos ang pagpupulong kasama ang iba't iba pang ahensya ng gobyerno at opisyales mula sa mga probinsya ng Bataan, Bulacan, Cavite, NCR, Oriental Mindoro at Pampanga na pinangunahan ni Governor Dennis Delta Pineda. Ayon kay Abalos, layon ng pagtitipon na maipakita ang pagkakaisa ng bawat government unit at probinsya para maging iisa ang kanilang direksyon sa pagresolba ng problema.
Tawag na meeting para lahat ng mga mayors, affected na local government unit, lahat ng mga probinsya, lahat ng mga national government agency ay magkaroon, ma-identify ang mga dapat gawin. Ito yung tinatawag natin preventive approach, yung response po natin dito, mitigation, and of course, towards the end is rehabilitation.
Ang nasabing oil spill ay sanhi ng paglubog ng MT Terra Nova na naglalaman ng 1.4 million litro ng industrial fuel oil. Ongoing ang capping procedures ng mga otoridad. Sa kasalukuyan, iilang valves na lang ang hindi pa nasil mula sa lumubog na tanker. Sa huling monitoring ng Philippine Coast Guard, may oil sheens na ring namataan sa surface ng dagat 2 hanggang 4 na miles ang layo mula sa coast ng parte ng Hagonoy, Bulacan. Hindi raw dapat mabahala ang publiko dahil ang extent ng oil spill ay bumaba na at lalong naging manipis base sa kalkulasyon ng mga eksperto kung magpapatuloy ang magandang kalagayan ng panahon.
So kapag napalutang na po natin yan, after extraction of the 300,000 liters of IFO, according to our expert, lulutang na po siya naturally. And then po, pwede na natin siyang dalhin sa pangpang para doon po natin siya extract ng langis. Highlight lang siya, sir. Pwede natin spray and dispersant kung effective po yun or naturally mawawala po siya, may evaporate like what our expert said.
Lubos naman ang pagpapasalamat ni Governor Delta sa kaalaman at impormasyong kanilang nakuha mula sa meeting. Tiyak umanong makakatulong ito sa pagharap ng mga Kapampangan sa problema. Giit ni Gov Delta, magsasagawa na din ang probinsya ng coordination meeting kasama ang mga alkalde at punong barangay ng iba't ibang LGUs upang paghandaan ang maaring pagkalat ng langis sa mga coastal areas ng Pampanga para maprotektahan ang multibilyong aquaculture industry ng lalawigan. Sa projection na inilabas ng Bureau of Fisheries, aabot sa higit 45 million pesos kada buwan ang inaasahang losses ng probinsya sakaling umabot sa Pampanga ang oil spill.
Like Mindoro, isang probinsya lang involved. Ito, tatlong probinsya na. Even Metro Manila, pwedeng tamaan.
So better ho na guided kami ng national government. Right now, itong mga information na nalaman ho namin, by tomorrow may urgent emergency meeting na ho kami ng mga municipality involved. So, kailangan ho namin i-implement kung ano itong mga natutunan namin.
Isang interagency task force na ang binuo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tututok sa problema sa oil spill sa Bataan at mga karatig probinsya na pwedeng maapektuhan kasunod ng isinagawang situational briefing ng presidente sa Bataan nitong weekend. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.